Ano bang maganda natin gamitin kapag mag-uumpisa tayo na maging isang content creator? Kung yung personal account ba natin o yung ating F B page? Tandaan na kapag yung ating personal account yung ginamit ay yung, maging, yung mga friends natin doon ay automatic na magiging followers na natin. Unlike po doon sa ating F B page ay zero talaga. Talagang mag-i-invite ka pa ng ating mga friends doon sa kabilang account para naman ma-encourage natin sila na i-like yung ating F B page na bagong gawa. Mas mahirap yun kasi talagang zero talaga. Hindi katulad dun sa ating personal account ay matik na yung ating mga friends ay pupwede na natin maging followers.
Bayad sa pagpapagal ng mga
Parehas naman sila pwedeng ma-monetize at wala namang problema doon. Nasa inyo po kung gusto nyo gumamit ng personal account o yung ating tinatawag na F B page or business page. Pero kung gusto nyo talaga ibukod yung personal, personal life nyo, ay mas maganda na F B page ang gamitin nyo. At kung wala namang problema sa inyo na maging open book sa inyo yung life nyo sa viewers o sa mga followers nyo, ay okay na okay na rin gamitin yung ating personal account. Sana makatulong. Follow for more.
Paligtaan ito.